Mga kapatid, ang mga katanungan ninyo patungkol sa work suspension ang aking binigyang payong legal. Unahin natin ang tanong mula kay A J Ido.
Attorney, nasuspend po kasi ako ng thirty days sa trabaho dahil may admin hearing ako. After admin hearing at na-resolve na po ang kaso, pinabalik na po ako ng manager ko sa work. After ten minutes po ng meeting at sabihan ako na babalik na ako sa work, tumawag yung manager ko sa messenger at sinabihan ako na may miscommunication daw po at since okay na yung kaso ko, may actual suspension pa daw ako ng additional thirty days. So total of two months po ang suspended. Gusto ko lang po malaman regarding yung sa sahod ng isang empleyado kung legal ba na di ako pasahurin after the first thirty days of suspension.
Legal po yan. Hindi po talaga pinapasweldo ang isang empleyado na pinatawan ng preventive suspension. Ito ay hindi parusa kung hindi isang mekanismo upang, ah, pansamantalang hindi papasukin sa trabaho ang isang empleyado na iniimbestigahan dahil sa isang kaso. Matapos ang nasabing thirty days preventive suspension, dapat matapos na din ang investigasyon sa empleyado at ipataw na agad ang parusa kung mapatunayang nagkasala o ibalik sa trabaho kung walang kasalanan. Subalit, ang maximum preventive suspension ay thirty days lamang. Kung mapatunayan na walang basihan ang preventive suspension o kung lumagpas ang preventive suspension sa thirty days, kailangang ibigay ang regular na sahod ng empleyado. Sa kaso mo, A J Ido, matapos ang preventive suspension na thirty days, ay pinatawan ka ng parusa na suspension. Ito ang suspension as a penalty. Iba po ito. Ito ang naging hatol na sayo matapos ang ginawang investigasyon. Kaya legal po ang proseso at ang parusang iginawad sa iyo ng kumpanya. Ito naman ang ikalawang katanungan mula kay M C Hipos.
Attorney, paano po kapag suspended po ng three days pero bago ka makabalik ng work ay binigyan ka agad ng termination letter?
Legal po yan. Basta may just cause o basihan ang kaso at dumaan sa tamang proseso. Ibig sabihin ay binigyan ng notice o abiso ang empleyado at pagkakataong magpaliwanag o due process, legal po ang parusang termination o pagkatanggal sa trabaho. Tandaan po natin, hindi po bawal mag-suspend o magtanggal ng empleyado. Kailangan lang po may basihan at dumaan sa tamang proseso. Kung kayo po ay may nais ikonsulta sa inyong lingkod, i-follow lang ang Facebook page ng Good Morning Kapatid. Mangyaring i-private message po ninyo sa akin ang inyong mga katanungan. Maraming salamat.
Mga kapatid, Justin Quirino po. Masayang kwentuhan at makabuluhang impormasyon ang hatid namin tuwing umaga. Kaya't mag-subscribe na at mag-follow sa social media pages ng News five.